Magandang tanghali sa aking mga mahal na subscribers. Matagal ang update ko sa inyo. Pasensyahan nyo na ako dahil napaka-busy namin dito sa farm. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ang aking pinagawa. Actually sa kaibigan ko na machine shop. Itong, pero design ko ito at sinunod niya lang. Ito, adjuster ito. At ang sukat pala nito ay 29 inches ang kanyang taas. Ang kanyang width naman is nasa 30 inches. At saka yung haba niya is 40 inches. 1/4 or 5 mm ang kapal nitong plansa na ito. So matibay-tibay siya. Hindi yan bibigay siya kahit makapal pa ang aming ilagay na kahoy dito. Napakarami na ako mga pinaputol na kahoy. Nandyan, nakatakip lang yan dyan. So, ready na ito. Pero pipinturahan ko kasi kahapon ko lang ito nakuha sa machine shop. Ang akin pala ay dito is 5 horsepower na Baldor. Ang kanyang pulley, ito, ang pulley niya sa shafting is 6 inches ang diameter. At ang kanyang shaft na to, ang diameter is 1.5 inch. At ang haba nito ay nasa 31 inches. Ang haba nito at saka doon sa blade. Ito naman ang kanyang pillow block is number 208. At ang kanyang belt is B77. Ang pulley dito sa motor na 5 horsepower is 4 inches. Titingnan ko dito kung umokay ang ratio na ito. 5 at 4 at saka 6 inches ang kanilang sukat. Now ito, Baldor ito na 5 horsepower, which is low, low RPM lang siya. At titingnan ko kung gaano ito gumana kapag maghiwa na kami ng kahoy. So ngayon, dahil ang aking contactor na available is nasa 25 amperes lang, ay nagtitrip siya kung idaan ko siya dyan. So ang kailangan niyan ay palitan ko ng 60 amperes na contactor at gagana siya dyan. Ito kung direkta natin ay gagana siya. Kaso lang ang aking na thermal overload relay is nasa 25 amperes lang. Maximum is 30. So hindi talaga siya pwede. So sa ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ito gumana. Direkta lang natin muna. Ito po, ipapakita ko sa inyo.
So, waiting ako kasi gagawan ko dyan sa aking box na ito. Ito po, gagawin ko. Ito kasi maliit eh. So, hindi pwede. Yan, by 25 amperes lang ang kaya dito. So, naga-trip sa, hindi sa pwede. Kasi nga, ang aking motor is nasa 5 horsepower. Siyempre, mayroong tinatawag na inrush current. Ang minimum lang na inrush current ay nasa time multiply mo by 3. Ang 5 horsepower is na kung ang i-multiply mo sa 3, nasa 51 amperes ang kanyang inrush current. So, kailangan ay mayroon akong at least 60 amperes na thermal overload relay at gagana siya talaga. Sa ngayon, nagtitrip yan eh. Ay kasi mababa. Ito, ang kanyang running na, ang kanyang normal current dito ay nasa, kung 5 horsepower, that is 17 amperes. Ipalagay natin 20 amperes ay yan ang kanyang normal current na nakakainin. At siyempre, dahil 5 horsepower lang na electrical motor to, hindi gaano talaga malakasan. So, kailangan adjust ka na lang diyan sa paghiwa ng kahoy. Yung tulak ba? Ito may roller pala ito siya diyan para malambot ang pagtulak. And then 5 inches ito. Ito ang kanyang taas, height dito from here. 16 inches na blade ng saw. So, I hope na magtagal-tagal na ito sa so far sa amin kasi kailangan namin talaga manghiwa ng kahoy. Ang mahal ng board feet dito, board feet, nasa 50 pesos. So, ang mahal. So, kung makita nyo, nandyan, dami na namin dyan. Diyan. Nakubiran ko lang. Ayan, Jolo, ipakita mo, Jolo, doon. Yon, dami yon doon. Mahogany at saka mangium na akasya. Nandyan ang amin ang inipon. So, marami pa kami ang pagputuli. Marami pa akong puputulin. Pero sa ngayon, inuunti-unti ko lang. Dinadahan-dahan ko. Dahil mahirap na baka unahan ako ng anay. So far, ito siguro umokay na rin to. Ito. Kung gastusan natin to, lagyan natin ng bill of materials. Mahal-mahal kasi ang aking motor is mahal to. Yung Baldor na 5 horsepower, ang bili ko ay nasa 25 noon. So, ito, ang motor na ito ay ginamit ko siya sa mixer ko sa hollow block noon. Andyan yung dilaw na yan. So, yun. May transmission siya. So, dito ko siya nilagay. Nasa tingin ko ay hindi naman mahirapan. Huwag lang talaga pirsahan.
Pero pwede ko rin ito i-convert sa diesel in combustion engine. Yan, pwede rin na 12 horsepower kung kailangan. Pero so far sa akin siguro nga trabaho dito dahil pang private lang naman, hindi na kailangan. So yun na lang. Maingay pala dahil wala pang rubber dito, metal to metal dumidikit. So kailangan malagyan ng rubber dito or gasket sa apat na corners. At okay na ito. Ang tunog niya ay maganda na. So kung ano pala, tatanggalin lang ito. Matatanggal ito. Itong plate na ito, hindi ito na pinix fix namin. And then ito ang marker niya or adjuster. Nakatanggal to dahil aming pinturahan to. Dahan-dahanin namin ang pinturahan. So madali ang maintenance dito. So ulitin natin na pangpaganahin. Tingnan niyo. 1, 2, 3. So, yan. At napakaganda nito dahil iba nito ay angle bars na mga luma. Pero so far nakakatulong. Pero may mga bago dito. O kung titingnan nyo ito ay 1 by 1 na tubular. Pero standard ito. Hindi naman ganon kalakihan pero standard ang mga ito. Eh, kinulang lang kami ng kabilya, ng angle bar, ay nilagyan doon ng kaibigan ko ng kabilya na yan na 16. Number 16. So far, ito siguro ay magagamit na rin namin. Yeah. Pero balak ko talaga na ikabit siya sa contactor na magiging push button na lang. At sa sunod naman na pagbabalik at ipakita ko sa inyo kung paano ito magtrabaho na nakahiwa na ng kahoy. Sa ngayon, amin ito dahan-dahanin na pinturahan ng gray epoxy para hindi masira ang kalawang na ito na kainin niya araw-araw kasi dito ay malapit kami sa dagat. So far malinis naman ang pagkatrabaho. Malinis naman. Nagbayad ako dito sa labor niya is 5,500 pesos. Except sa mga materials, akin lahat itong materials. So, yan lang po. Kung ano, i-close up module, makita nila para at least kung gayahin nyo, kaya nyo gayahin ito. At ang kable na ito ay nasa 30 amperes ang kaya niya. Gauge AWG number 10. At yung pula na yon is nasa 8. So yan lang ang aking pinagawa. Kaya kailangan magiging operational ito ang aming table saw para hindi na ako magbinayad. Ang mahal kasi sobrang taas ang presyo kung magbili lang, magdepend lang tayo sa diyan sa bayan. Magpahiwa tayo ng kahoy, talo tayo. 50 ang pinakamura. So Far, mayroon ako mga gamit dito na kailangan talaga ito ay sarilinin namin na makagawa. Dahil marami akong puno dito ng kahoy na yan din ay makatulong dito sa amin. Kasi dito nga pala, dito sa lugar na ito is may alat. Malapit kami sa dagat. So, 1.5 kilometers lang. So, siyempre, ang bakal ay madali kainin. Dahil na nag-decide ako na kahoy ang ilagay sa mga, kung ano, mga roofing, hindi metal. Kasi madali masira ang mga metal niya, kalawang. Ang kahoy naman ay titreat ko yan ng borax at saka boric acid. Ito kung nakita nyo yan, ang kawayan na yan, yung si niliak na kawayan, puro yan treated ng borax at boric acid solution. So, tibay na yan. Ang anay, walang anay dyan. So, yan ang ginagamit ko doon sa mga aming cottage. So guys, yan lang, napakatagal ko <laughs> mag-upload dahil nga busy-busy sa gawain. Kami lang dito <laughs> naka-nijol na siyang humahawak ng kamera at pagod lagi at mahirap din kasi matagal lang din mag-upload ng video. So yan lang po. Until sa sunod naman natin na pagkikita. Take care. God bless po sa inyong lahat. Bye!